So what's up mga paps? Ah, bali kay gising ko lang. Mm, alas dose na kasi ang umu- umuwi ako ng alas dos, madaling araw. Grabe, yun yung ano ko eh. four hours. Tapos pabiyahe pa ako mahigit isang oras, no. Bali alas dos. Bali yun mga paps. Ah, kung napapansin nyo, sobrang liit ng sahod ko sa dalawang shift na yun mga, mga paps. Almost three hundred forty pesos mga paps, no? Yung kinita ko nung kahapon. Sobra. Bakit nga ba maliit lang? No? Yun, minsan nangangati yung ulo natin eh. Nagtatanong tayo kung bakit maliit lang sahod. Dahil yan sa, dahil yan sa mabagal na sistema, no? Ah, dahil yan sa mabagal na galaw. Kasi tayo mga deliveries, naghahabol tayo ng oras eh. Kumbaga, wala tayong sasayangin na oras mga kapaps eh. Kailangan, ang labanan kasi dito kay Panda, ah, hindi palayuan, ah, hindi palakasan, kundi paramihan, no mga paps, no? Pag marami kang na-deliver, lalaki ang kita mo. Ganun yun ang labanan dito kay Panda, no? Hindi to palakasan, ah, hindi to pabilisan, no? Pwede kang pabilis pero kailangan doble ingat ka para sa pagkain at para sa'yo, di ba? Kung ayaw mong mabawasan palalo yung sahod mo, ingatan mo yung pagkain, no? Dahil kapag nasira yan, nang, ah, nasira mo yan, tapos ano, baka mamaya, hindi, may mga customer na hindi tatanggapin yung pagkain kahit konting sira lang. So yun mga paps, no? Ah, bakit nga ba maliit? Dahil yan sa mabagal, ah, na sistema. Ito mga paps, ano ah, hindi ko pa pangalanan mga paps yung, yung mga pagkain o mga kainan o mga restaurant na mabagal gumalaw, di ba? Kung ikaw ay delivery ni Food Panda, alam mo yun sa sarili mo, di ba? Alam mo yun. Ah, wag na natin pangalanan para hindi sila masira, di ba? Diba kasi pag pinangalanan ko, eh, yung mga makakanood ng video na to, eh baka, ah, ayun, masira yung products nila, di ba? Pero, bakit nga ba maliit? Minsan, lalo na pag may pamilya tayo, di ba? May pinapagatas tayo, bayarin sa ilaw, kuryente, bayarin sa tubig, di ba? Ano kung marami tayong binabayaran sa bawat araw na pinagpapaguran natin, di ba? Tapos ganito yung mangyayari. Dahil yan, kasi tayo, pag nagdi-deliver tayo, ah, Yun yung habol oras natin eh. Hinahabol natin na, na kailangan mabilis tayo uh, makapag-drop off. Uh, para mabilis tayo makapag-drop off at mabilis din tayo maka-pick up para yun, uh, para yung sahod natin ay umangat-angat naman. Alam nyo mga paps, bihira lang ako nagkaroon ng five hundred sa bawat araw sa dalawang shift. Seryoso. Dahil nga po yan sa mabagal na sistema. Diba kahit minsan nagrereklamo na tayo, pero hindi lang natin pinaparinig dahil ayaw natin makasakit ng damdamin ng iba.
Yun lang. Shout out nga pala kay Justin.